Anong problema?
Ma ano ako masakit Masakit ang nararamdaman ko.
Ha? Ay, puso ito. Iniwan ka na.
Hindi, masi may ano ako, menstruation.
Kapag iniwan yan, hindi mo na makikita dyan. Nakapipila.
Ayan na. Ang magandang buhay. Andito tayo sa palengke. Sarado pa rin pala yung ano dito. May mga nagtitinda pa rin. Di tayo makapasok kaya umikot uli ako dito. Tayo sa harapan. Ah, may nag may nagpapabili ng alimangong matataba at ha, malaki. Hipon daw. Sabi ko, Bebe, ginto ngayon yan. Okay lang daw, sabi ni Bebe. Text ako kay Nanay Coaching. More than a dreamer. Morning. Bangos. Yan na si Ate Dalaga.
Ay, banwa? Wala pa. Yan niya pa kanyan. Kafarmer!
Ay, kumusta? Oy, isda, isda. Ano bang meron? Tanigi, oh. Very good, ah. Morning. Uy, may likahok na naman.
Ay, po, wala po.
Nakikinig. Nakikinig ka yata sa payo ko.
Ah, oo, oo.
Wala nga limango. Oh, sabi ko, sabi ko nga kasi, sabi ko kay Bebe, Bebe, yang anong yan, ginto ngayon.
Wala ngayon. Oo, bati nyo. Oo, oo, oo na.
Mahal talaga ngayon niya, alimango. Eh, matagal na daw pong hindi nakakakain ng matabang alimango yung ano.
Ah, sige, baka,
Kakain sila ng lechon sa Sabado. Ngayon, kung meron, tatlong kilo, tatlong kilo.
oo, baka, baka, kasi bating Pasko na, baka walang paninda, si, di ba sabi ko sa'yo?
Mahal, ano? Oo po, ano, walang na gano'n ng ano, baka twenty-seven, twenty-eight meron na niyan.
Oo, walang nahuli. Baka, baka bukas.
Oh, bukas po, ano.
Oo.
Oo. O, magkano yung likahok mo?
Di kasi po ng kay kabalo mo nalaglag.
Eh.
Teka, sa pandalan.
<laughs> Ay, nakalimutan ko na naman yung umuwi na ako, yung ano nyo, yung damit.
One ten. One ten, one ten. Tabalo kito? Nga na ako.
Di, nakalimutan ko. Mumu- Umuwi na ako kanina. Natulog ako kay Makanina. Wala kasama eh.
Ah.
Doon ako natulog.
Oh, bigyan ka. One ten yan.
Nagpakagat ako sa lamok.
Ay, tak na ito. Nag, nagpakagat daw.
Di, malamok doon. Patay na nga ako ng ano.
Dalawang kilo. O, isa.
Ha? Isa lang.
O, isang kilo.
Magkano po ang kilo ngayon?
Lima. Isa.
Ha? five hundred?
Oo.
Kamal na, eh.
Isa. O, dalawa.
Isa lang po, isa lang. Wala.
Yaman da rin.
Gawa-gawa mo sabihin, siya.
Shoutout pala kay Nanay Christopher Min.
Dati.
Nakabili na daw siya ngayon yan. Nag, eh, nag-crave din siya nung nakita niya yung likaw eh.
Oo.
Anak,
Oh.
nagpabili din ako, sabi niya.
Yung
Opo.
kilala mo rin.
Opo, na, ano, na-meet ko na din siya. Nag, ang daming binigay na, opo, nuebe.
Taga Nueva Ecija.
Alam niya, alam niya taya. Nanay Christine. Kilala si Nanay Conching noon.
Ay, <laughs> sabi mo, sa reporter.
Wow! Wow!
Eh?
Ay, ay maniwala.
Ayan.
Tayo ita, uh, uh, reporter ka rin artista.
Opo, panday, di, di magobra. Sinawa na lang. One ten yan.
O, si Ate Dalaga, hindi pa din nag, ano?
Ay, nakakumpine daw yung, pang, yung
Yung isang anak.
Araw, ano ba?
buso niya, yung nag, nagtatrabaho.
Ano ba nang anong yan?
Nagkabato yung bato niya.
Yung bato, may bato pa.
Oh.
Oo, oh, oh, may. Oo, oh, totoo. Yung, yung bato, halimbawa ito,
Ne.
Stress yan.
nandito yun sa labas yun.
Oh, one ten lang.
Ay, di, wag nanay, dami.
Ang dami.
Maaga pa. Maaga pa.
One ten. Sa, sa, sa nagtatrabaho mo.
Ano kaya ang ano?
Basta bukas kung meron, bili ko na.
Ha?
Kung meron, eh. Yung alimango sa...
O sige, bigyan mo ako niyan para kung ano.
Sabi ko na keko, one ten.
Ah, so ibig sabihin may sakit naman po yung anak ni Ate Dalaga ngayon.
Oo, nakakumpay sa Saint, Saint Fernandino, Fernandino.
Parang kadenang bulaklak lang, ano? Ba't ganun?
Oo, talagang ganyan.
Siguro stress yun.
Hindi, matagal na, hindi, ma, yung, yung anak niyang nag-oopera niya.
Oo. Alam nyo na yung magaling na herbal sa yung bato, yung sampasampalukan. Stone breaker yun.
Buwan na rin yun.
Yung sampasampalukan ka mo maglaga. Kung hindi pa mapapa-opera, maglaga siya ng sampasampalukan. Yung alam nyo yung tumutubo na para sa sampasampalukan. Yun, ang pait nun. Yun, talaga babasagin yung ano. Magaling yun.
Eh, eh, ito lang, ito lang serpentina, ang, ang pait-pait
Magaling sa kidney stone. Oo.
Yan naman Serpentina.
din.
Karakal nata.
Oo, ba yan ako.
Sampung kilo ata gusto mo na yan.
Hindi, lima lang.
<laughs> Aro.
Dami ko anak ka.
Ano na naman yung gawan ko kanyan, Ken?
Padayin talaga rapid siya ka.
Ha?
Padayin to. Para mo naman, libre ka kayo.
Ay, patayin nila sa kapanyap-yap kami sa bawang.
Wawa, wawa, padahin mo
Hindi kasi yung bato sa
Ne.
lang.
bato, in, in ano, ni,
Kahit limang ano,
Hindi, magtira ka ng isang kilo na pang ano, tapos yung iba dahil.
ni, nile-laser lang yun.
Para almo-almusal nila. Alin po?
Yung iba sa,
Shock, shockwave.
Hindi, basta aparte na lang yung
hmm.
Yung iba, shockwave.
ano.
Oo, oh, nile-laser.
Pero yung sampasampalukan, marami ang nagsasabi, magaling talaga sa mga kidney stone.
Aparte na lang yung.
Paano forma nung para sa palok din?
O yung tumutubo na kala mo sampalok, yung maliliit ang dahon.
Ah, oo.
Tayo na rin, aparte. Aparte na lang yung isa.
Kahapon, di kayo nagtinda.
Hindi, Diyos ko, ang dami ng...
Wala kasing magbibili, ano?
Oh,
Pero may mga marami rin tinda dyan.
May mga handa sila.
paksiw, masarap ito, paksiw.
Yasak.
Buti nagtinda ka ng likahok ngayon.
Eh, ma makanano, ala ko nga balong tindaw. Walang tindang kaninang madaling araw. Pinagtsagaan ko, ay kahit na mahal ako.
Mura nga yun. Yung sitaw. Nagawa ba yan? six hundred.
May bumili naman na.
Meron.
Marami na.
Marami na.
Sabi ko sa'yo eh. Basta tatandaan mo na eh, kung sabihin mo kagaya niyan, ikaw lang ang may tinda, may bibili at bibili, bakit? Marami ang may gusto niyan.
Gustong,
Eh tapos ikaw lang ang nagtitinda. Di ba?
wate.
Morning! May utang ako, di ba? Kinarga yung ano, matatalino itong mga bata ni Jomar. Kinarga yung... Uh, nagtataka ako, kunin ko na nga ako, hindi na ako babalik. Sigurado, nagka, magkano yan?
Once,
Anong problema?
ma, ano ako masakit wala.
Ha?
Masakit ang nararamdaman ko.
Ay, puso ito. Iniwan ka na.
Hindi. Masi, may ano ako, menstruation.
Kapag iniwan yan, hindi mo na makikita dyan. Nakapigti na.
Hahabol. Ha?
Nakabigti na daw.
Makasabit na daw.
Patay na patay eh, na. Ha?
Thank you.
Teka, sili. Wala ba?
Maglilegs ka bukas, hindi?
Ngayon nga, maghahanap nga ako ngayon. Wala ba dito? Wala na eh.
Bigay mo na lahat.
Patay.
Kung sa kinyani mata.
Ah!
Ay, legs ba?
Oo.
Okay na si Karen. Alam ko, biyahe si Brent.
O, bago.
Nasaan?
Kay...
Wala lupa.
Bigay mo na lahat.
Ingat apan kan.
Alin?
Sa telepono ah.
Oo, sige.
Kunin mo na kasi.
Ano lang ka, farmer? Tawagan ko lang.
Hindi ay may kwan.
Ba't mat matamlay ka?
Siya tsaka sa
Ang ganda pa naman ng cutix mo.
Ang tagal na to. Ngayon pa napansin.
Justin!
Sige na sabihin mo.
Kunin mo ang may legs doon si mama mo, Karen.
Akala ko twenty-six tatanggalin na itong anong ito.
Hindi ko alam sa kanila.
Oo.
Hindi, Pasko pa yata sa kanila eh. Ano daw yan? May bayad three hundred ka ba?
Ah. Malaking pera din, ano?
Sampung araw daw, three thousand.
Oo.
Siyempre, hindi natatanggalin. Kahit na naka, ano, naka-stay lang ganyan, may bayad.
Oo.
Hello? May leaks ka dyan?
Special price na eh.
Leaks.
Kayo magkano ang bayad dito?
Wala, ano, sa ano pala ako mag-aaral dyan, New Year.
Bago.
Pero yung araw-araw mong binabayad na ticket, ha?
Magkano?
sixty pesos.
Yung ano naman namin dito, permit, mahigit forty.
forty thousand. Isang taon.
one eighty, bigyan mo bigyan mo sa akin.
Bata, eh may mga paglipatan niya po na yun, eh.
Ka-farmers, one eighty daw yung bago.
Marami sa niya kanya.
one eighty.
Ilang kilo?
Kahit mga...
Ayun, kasama mo na yan, ubusin lang yan.
O, pakuha mo na yung sampung kilo.
O, dali mo daw dito. Wala naman akong tinubo. Basta one eighty.
Sa ano, sa thirty-one, may sili ako ah.
Nandiyan na si Mama, nandiyan na si Mama.
Sili.
May sampung kilo yan.
Alin?
Siling sili.
Oo, kailangan ko.
sampung kilo.
Sa, ano, thirty-one.
O, hindi na yung
Kung may makuha ka na ng anong maaga-aga, hindi naman masisira basta-basta yan, di ba?
Meron nga.
Tagal-tagal naman yan. Kahit mga twenty-eight pa lang. Kung may mura-mura. Mahal ka ano ba ngayon to? Nagmahal na naman ata ah.
one fifty na yung pura nito.
Nagmahal na naman, no?
Ka-farmers.
Oo.
O, ewan ko.
Talaga. Daming ube ah. Marami na ba yung magagawa ng twenty-six na ano? Kilo? Na ube? Marami na magagawa ng twenty-six kilong ube?
twenty-six kilos subi ah, at akala gawa.
Marami na ba magagawa yan?
Ilan?
Ube halaya?
Ilang kilo?
twenty-six kilos ubi.
Marami na.
Marami yan, ka-farmers.
Marami na yun, kuya.
Marami na?
Marami na.
three fifty-six na three fifty na lang kuya.
Pa, ito na, di ka mag-order. Yeah. Wala pa mas sa'yo?
Wala. Ako nga hingi ng pamasko sana. Kahit kalendaryo. Kahit kalendaryo man lang na may drawing na mais, wala.
Mer meron, meron akong kandadong kaso nakaubad ako.
Masustansya yung kinakain ni nanay ah. Maganda yan. Maganda sa colon. Ah. Pansit canton.
Lalo, lalo sila kumakain ng ganyan eh.
Na? U T I. Yan, mga ganda.
Thank you.
Nagluluto ka na ba kayo?
Baka ano, tingnan natin. Papaluto ko sa mga bata ko eh.
Ng lechon.
Mag, di, yung ano, halaya.
Ah, yung magano ka ng bata mo, yung malaki yung katawan.
Di, palitan sila. ten minutes, ten minutes.
Ay, luto ako ng ganyan naman.
five minutes, five minutes.
Habang, habang hindi dumidikit sa ano yan.
Sa kawali. <laughs>
Pag yan nabuhat mo ng ganyan, kasama yung kawali, luto na.
Ganun ba yan? Ito, ang dami oh.
Marami na yan, luma. Yung, yung napunta sa'yo, bago yun, hinatid lang dyan.
Bago yun.
Tingnan mo yung kulay.
Sino na ano ito? Atin niyang atlo, atin niyang apat. Amburi mo apat. Oo, sige. Ay, nana.
Kano yung atraso ko na eh?
Kaya na ko. one one sixty. six sixty. Ang five.
Ay.
one one sixty.
Talaga naman ah.
Okay. Ay, tapos na tayo. Mabilis na.
Papabili pang lugaw si mama. Saan kaya? Wala yung naglulugaw eh.
Nako.
Marami naman nagawan.
Oo.
Pangalmusal na lang nila, ipapatimpla ko.
Lagyan bawang pam sali na kan local slum. Tansya pulo ne kita. Ang ganda oh. Ne.
Oh, lasang gilik ba naman?
Loko, tabi na rin. <laughs>
Lasang putik. Kaunti ang nakuha niyong produkto tayo, no?
Ah.
Walang alimango, nay, no?
Wala. Baka bukas. Kasi mautak din yung nagtitinda ng alimango. Wala pa bumibili niya, nara kanya. Kaya hindi sila nagluwas.
Ah. Tapos pinapamahal pa nila.
Mm-mm. Minsan, debut na. Kanitala ka nung tatay. Mm.
Ito, dadalhin na ni tatay. Sa inyo yung banyerang yan.
Oo, sa, sa amin.
Ah.
Oh, ah, ah, tay, ah, gaya mo. Ito rin ko. Ano ito eh? dose kilos ito eh. dose kilos.
Ah, marami na din ang bumili.
Oo, marami na. Ito na. Marami na. Yung mga nagbe naman ko, six hundred.
Gahanap ako kung may nagtitinda ng fingerlings yan eh. Papakawalan ko sa fish pan ko eh.
Hmm.
Kasi tabang naman yan, di ba?
Oo.
Oo. Baka galing dagat yan, pumapasok lang.
Oo, tabang. Siguro.
Eh.
Pero iba naman yung dagat tali ayungin.
Oo, alam ko yun. Pero ibig sabihin, bakit walang nagbebenta ng ano sa mahal niyan?
Oo.
Imposibleng walang mag-aalaga, uh, di ba? Kasi kung ako mag magkakaroon ng chance, ito naalagaan ko, mahal eh.
Mm.
Malaki.
Oh.
Meron pa galang, ay ngayon ko lang nakita, ganito ang lapad. Ganito.
Oh.
one thousand.
Na ayungin.
Ayungin.
Ba't lumalaki ba ng ganyan yan?
Oo, ay Diyos ko. Meron, meron lumalaki. Bira lang yun. Bira lang bira.
Ang sarap siguro nun.
Ay, Diyos ko, the best. Ito, ang yaman. Kahit yan, masarap yan.
Kumakain kami.
Tsaka single nase, tsaka kape.
Yung malaki, kumakain kami.
Ah,
O yung, yung itlog, binibigay ko kay Bebe kasi paborito niya yun.
ah, ah, paborito niya yung anak ko. <laughs>
<laughs> Yun daw ang binabayaran sa ayungin, yung puga eh.
Ay, yung puga. Ako naman, yung kasi namuga na, hindi na, mas masarap yung, pang, yung mataba, yung wal, hindi pa namuga. Yan ang masarap.
Oh.
Hindi lang sila nakakaintindi, pero yung nakakaintindi, gusto nila, yung walang puga.
Oh. Awa. Hindi, ano, bigyan mo pa ako kalahati na eh.
Wow, ay nako. Lahat.
Para hindi na mahati yung isang kilo ko.
Wow.
Ibibigay ko kay mama. Mag-isa lang siya eh.
Ay, wow.
Ah, schedule pala ako ngayon.
Luto mo na itong bigay. Bigay mo na lang kay nanay mo ng luto.
Bibili ako na. Papapaksiw ko na. Hindi, siya na lang magpapaksiw niyan.
Lagyan mo, ikaw na lang sanang magano. Ay, sarap po, nyaman, no? Tabada.
Wow, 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 wow.
Makapal na laman.
Ayungin nurse. Oh, ayan na. Hmm. Go. Gawin mo ng three hundred na eh. Wala akong barya.
No, tubig. Ah, wala.
Dagdagan mo na lang mo.
Oh, sige.
Dagdagan mo ng isang pirasong maliit. fifty pesos na yun.
Hindi.
<laughs> Ay. Ay, yung. Bibili pa pala ako ng motor sa Dao.
Ba?
Nasira yung isa kong lechonas. Sunog pala, hindi nila mina.
Ay, Diyos ko.
Araw-araw ako nagtatanong, gumagana ba? Opo, kuya. Alam mo, buti na lang konti ang order. Nung gagamitin na, nung gagamitin na, sunog pala.
Ay, nabitin ka sana. Ay, Diyos ko.
Hindi nila alam.
Ay, ako. Kapilan, ra, buti na lang, iyawan Panginoon, amo, hindi nasira.
Kaya nga.
Sana kung nasira, ay Diyos ko, paano yung mga order, amo?
Kaya nga po, buti na lang at, uh,
Talaga hindi ka pababayaan ni, ni Jesus. Hindi ka pababayaan.
oh, dito tayo.
Saan na lang ako na? Ako.
Pandikit. Hmm, mahal ng sili na yon. Ang mahal ng sili.
Kaya ako bibili ng lugaw. Si Ma ay nagpapabili ng, bili mo na lang ako ng lelot, sabi niya. Ay, doon ako natulog. Wala pa si Ma'am Cathy ah. Nahatid kaya yung aking ah, i-order pa lang ah, lechon si Boss Rex. Ano ng kanyang dalaga ngayon? Bu ah, debu. Melones. Ayos. Landed. Ay, ah. Yan lang naman ang ating inano. Ah. Bayad na. Ang bigat. Mm. Okay. Ito na tayo sa kabila dumaan. Bili na tayo. <laughs> Walang chicken lugaw. Chicken naman loob. Hoy! Haba ng pila, grabe. Ay, haba ng pila. Tingnan nyo naman. Oh. Sarado kasi yung dito sa kabila. Suki ko, si Greg. Kaya yung katabi, naglugaw din. Tinabihan siya ng lugawan din eh. Ay, ah, alas otso bente singko. Eh, bili pa tayo na, pumunta pa kami ng dao. Bukas naman na siguro sila. Bili tayo ng low speed motor. Naku, dagdagan na naman ang gastos. Ganon talaga. Ginamit daw nila yun last December ten. Hindi na nila tinry ulit. Ayun, sunog. Buti na lang at uh, nalaman agad.
Sabi ni Kuya, ipa-rewind na lang daw yon yung isa, tapos bumili ng ano para may backup. Tingnan natin, padadala ko pa yon. Ah, baka bumili na lang muna. Pero yung backup kasi, no? Sayang din, ha. Ay, ano, babalikan mo rin. Opla. Baka mahulog yung lugaw. Mahulog sa bangus. Walang pandesal kahapon. <laughs> Walang pandesal kahapon. Aga kasi ako sa lechonan kahapon. Sabi ko, bili ka muna na ng pandesal at uh, almusalin natin yung mga bisita. Buti na lang, kung may baon pala sila, tinapyasan na nila yung lechon, doon na sila kumain. Wala yung nagtitinda rin, no? Hanggang ngayon, no? Wala din, no? Andy. Wala si Tropa. Papahinga din si Tropa. Aking nanay. Binigyan ko siya ng bangus. Sabi ko, kumuha ka. Titimpla. Lugaw. Ayungin. Oh, kumusta, Mos?
Ano ka pa ng uling?
Naku, ang dami ko. Si Jay.
Dami ngayon?
Si Jay, pinakyaw niya yung doon sa lugar doon. Bagsak nga ng bagsak.
Oh?
Oo, dami. Ako na umaayaw.
Oo, sabi kasi nung ano ni Junjun, wala nga kayong ano. Namakyaw ka? Uling?
Pinakyaw, di si Jay. May advance na naman nga limang libo. Sabi ko, yung uling ninyo, ina-advance ninyo, sobra-sobra. Yung tipong hindi pa, ano, nagastos na.
Na ano? O sabi kasi nung ano, puntahan mo si Kuya, sabi ni Junjun.
Wala, dami. Tapos si Kongkong pa, meron din na ano.
Sige Kuya, thank you.
Okay, let's rock and roll. Kasi kailangan din natin unahin. Kaya lang sabi ko nga, kung three hundred ang uling, hindi ko naman makukuha lahat. Ah, saan natin lalagay yung dami nun? Hindi nga natin alam kung magkakaroon pa ng lechon sa February, January. Wala na rin daw pong mga baboy. Isa pa sa mga magiging problema. Kaya hindi natin maibababa kaagad yung presyo. Dahil sigurado mahal yan. Baka bumaba yan na March, April pa. Ay, malaking pagsubok po ng lechon business ngayon. Siyempre, pag mahal, walang bibili. Oh! Basta na kaya si nanay kadya? Sultay ko nga, minsan. Wala ko naalala.
Uy, ang kangkong. Huwag mo kukunin ang kangkong. Ang kangkong ay pinapataba pa namin. <laughs> Papakuha ko yan. January na. Wala nang gagawin. Yan oh. Kita niyo yung kangkong na yan? Oh, tapos doon sa may harapan, meron din. Eto, bilis kumapal oh. Kukunin natin yan. Sana wag tayo maunahan. Ganda ng palay nila. Sa amin, parang puro damo na naman ha. Parang puro damo na naman ang palay namin. Ba, Romel ha. Nandiyan na. May order. Ang dami pong pumapunta mag-order ng lechon. Kahapon siguro mga walo ang naidagdag. Saka nakakatakot. Talagang nakakatakot. nine zero six nine. Talagang may deliver pa ha. Malupit ha.
Ay.
Oh.
Shout out Sir Jonathan De Belen and Roge, the Doberman Show.
Baka si Rogue. Rogue siguro yung Rogue.
Rogue, Rogue pala, sorry.
<laughs>
Rogue, the Doberman Show.
Oh, see you brother. Malapit na tayo magkita. Saan ang biyahe mo? Minalin, Pampanga. <laughs> Dito tayo dumaan at matagas ang mga <laughs> bangus-bangus. Ay, oy. Talaga kayo. Ayusin na naman natin yung lamesang yan. Wala pa pala tayong ending mga ka-farmer. Ayan. Medyo stressful. Dahil ang dami pong inquiries about lechon. Kasi, ah, uh, yun nga sinasabi ko, yung aking uh, expectations na pagdating po ng ano, twenty-six, twenty-seven, actually twenty-five pa lang po, ilan na nadagdag kahapon. Ngayon meron na naman. So, ayun. Sana yung uh, freezer. Kaya lang yung freezer po, ang pag-asa na lang po muna namin ngayon is generator, mapaandar siya, no? So, sana timely yung pagdating ng generator, mapagana siya. Kasi ang problema na po namin talaga is yung voltage drop. So, kailangan lang naman palitan ng wire. Uh, from, from here, doon sa kanto, hanggang doon. Kaya lang medyo mabigat po, nagtanong ako. four hundred fifty, four hundred per meter. Baka makahanap-hanap tayo ng mas mura. Pero ma, parang freezer din ang presyo. <laughs> Titingnan natin <laughs> kung anong magiging solusyon. Malay niya mapaandar ni Marvin doon sa magnetic kickstart na sinasabi niya. So ayun, ah, uh, Pero kung hindi man, hanap tayo ng uh, solusyon dyan. So, ayun, kung yun talaga ang pinakasolusyon, eh, kailangan natin bumili. Pero mabigat. Medyo may kamahalan po. Tapos, ayun, yung uh, alimango ang hipon, mga farmers, po, may nagre-request, uh, medyo mabigat po yun, medyo mahal. Baka abutin po tayo ng one five per kilo sa alimango. Tapos yung sugpo, baka ganun din. Alam niyo na, uh, last time nga, umabot ng magkano ba yon? Eh, tingnan natin kay Nanay Conching kung uh, ano mangyayari. So, ayun. <laughs> Balik na lang tayo bukas. So, yan, marami pong salamat at magandang buhay.